Hindi ganun dito. Restaurant ito, may trabaho yung tao, may mga may mga kailangan task na gawin. Pero ayan, pinatayo mo dyan, ikaw yung customer na mas matalino. Sir, hindi po ako sir, ma'am po ako. Di ba? Ganun lang kadali. Within five seconds, ten seconds, resolve ang problema mo. Then, mauunawaan naman kaagad ng tao kasi capable naman siya dahil nandiyan naman siya, oh. Laki-laki na niya eh. Hindi naman siya yung tipong special. Yun, good day guys. Andito po muli si Daddy Vinn and maligayang pagbabalik sa Daddy Vinn Channel. So, kamusta na dyan? Mataas ba ang baha? Yun, medyo humihupa na, no? Dito sa lugar namin. And sana sa inyo din, no? And itakal natin itong isang, ewan, viral na viral na uh, tinawag daw kasi na sir itong si <laughs> Ma'am Jude Bacalso, no? Eh, nung mga nakaraang araw, nakikita-kita ko to, then pinapanood ko yung mga reaksyon nila, no? Actually, dapat naman talaga tayong maging sensitibo, no? Pagdating sa mga ganito, yung tinatawag natin gender, no? Kasi, uh, damdamin nila yung nakasalalay dyan. Pero yung ginawa nito ni Ma'am, Ma'am, <laughs> okay, Ma'am Jude Bacalso, sige, pagbigyan natin, ay yung hindi naman masasabi na makatarungan para dito sa waiter o server, no? Uh, imagine natin na ito yung masasabi natin na istorya. So pumasok sila, halimbawa may mga kasama siya ng mga, ito si uh, Ma'am Jude Bacalso. May mga kasama siya, pumasok siya dun sa restaurant. Then, uh, sabi niya, kilala daw niya itong ano eh. Uh, narinig ko, kilala niya yung owner ng restaurant, which is, kung hindi ako nagkakamali, isang trans woman. Woman. Okay. And pagdating niya sa loob, uh, syempre, i-approach siya ng mga server and tinawag siya na sir. And sa part na yun, medyo nag, siguro merong pinagdadaan nito si ma'am, nagpanting yung kanyang tenga at pinatayo niya ng dalawang oras at nilecturean itong si server. No? And the rest is history kasi nga, nabash siya lahat-lahat, nag-react ang mga tao. Uh, nakita natin na nag-apologize din siya, no? Pero hindi ko nakita na parang kabuuan lang dun sa restaurant siya nag-apologize, pero hindi siya personal na, hindi tayo sure ah, hindi tayo sure kung personal niya kinausap itong si server na, o pwede rin sabihin na pwedeng doon na mismo sa pagkakatayo nila na ito, pwedeng nag-apologize siya sa kanya, hindi lang natin alam, di ba? Pero nalalabuan din kasi dito yung, sabihin na natin nalalabuan ito si Ma'am Jude Bacalso tungkol sa uh, Uh, yung tinatawag na hum- humility. Tama ba, mama? No? Humility. Bakit? Kasi kahit pa sabihin na na gano'n, na na parang na na na, na violate nung server yung ego mo, no? Na tinawag kang sir instead of ma'am, eh iisipin mo pa rin yung damdamin din niya, no? At yung mga nakakakita. At yung damdamin siyempre ng mga netizens. Bakit? Kasi marami kang subscriber. Oh, maraming subscriber ito si ano, si Jude Bacalso. Hindi ko lang alam kung uh, totoo yung sinasabi nila na from four hundred thousand uh, followers, followers pala, ay umurong na daw sa fifteen K. Hindi ako, hindi ako sure kung totoo yun, ha. Hindi ko naman sinasabing self-centered siya, no. Uh, ang sinasabi ko lang eh, sana kinonsider niya yung damdamin din nung tao na kaharap niya. 'Di ba? Ibig sabihin, uh, kapag tayo nakikipag-usap, halimbawa ako sa customer, nakita ko, ma- hindi naman hindi naman ako first time na makakita ng ng uh, ng uh, uh, gay na nakasuot ng uh, babae. Papasok siya sa shop, halimbawa, pambabae yung suot, sexy, ganyan, naka-shorts na, anong tawag doon, <laughs> pek-pek shorts. Oh, tapos may dede siya. Pero itatawag ko sa kanya, uh, hanggat maaari pala, iniiwasan kong tawagin siya na ma'am sir kasi nga shop naman yan eh. So, parang hindi ako tumatawag about sir or ma'am masyado sa shop, lalo na kapag ganyan yung nakaharap ko. Kasi nga, uh, para maiwasan yung uh, pagka-offend. Pag minsan kasi may mga, o siguro matutuwa din naman sila pag tinawag mong ma'am kasi yun yung gusto nila. Pero hanggat maaari iniwasan ko kasi pag minsan mag, uh, parang dinidisiplina ko yung sarili ko na pag may dumating na ganun, pag hindi <laughs> hindi ka sigurado dun sa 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 tao, no, hangga't maaari iniwasan kong tawagin siya na ganun. Pero may mga pagkakataon na sa shop, oo, may part na nalilito ako ilang beses, kaya medyo iniwasan ko na. Yung pagpasok niya, mukha siyang babae, tapos bigla akong tatawaging sir, pero hindi sila nagagalit, no? Parang siguro ikino-cover na lang nila sa, parang ina, ini-ignore na lang nila o kino-cover na lang nila na ibang is uh, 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 nag-iisip na lang siya ng, nila, sila ng iba at uh, nagfo-focus na lang doon sa ipapa-repair. Kasi nga parang siguro hindi ko lang napapansin kasi nga busy ako. Pag minsan magkakamali ako, tatawagin kong sir. Pero hindi sila nagagalit. Hindi nila ako pinatatayo <laughs> sa sa syempre shop ko yun, no? Hindi nila ako uh, kino-confront na katulad nito ni Jude Bacalso. Para kasing ano dito eh, uh, ang nangyari is parang oh, kakilala ko tong may-ari ng uh, restaurant na kapareho ko din halos na trans woman, halimbawa lang. Tapos yung mga nandun sa paligid ay may karapatan ako na gawin ito sa kanila. Hindi ko rin alam kung pwedeng uh, magbumalik o I mean bumalik na magbalik ng kaso itong pinatayong server, no. And hindi ako sure kasi sa L G B T Q nga meron din silang mga sariling rules dyan. May mga, tingin ko may mga batas din sila dyan. At uh, parang kapag binastos mo sila, may chance na pwedeng balikan ka rin nila, no? Parang ganun eh. Pero yun nga, ang sinasabi natin dito eh, guys, yung uh, unang-una na, sabihin na natin hindi naging mabilis ang isip nito ni Sir Server dito kay Ma'am Customer. Di ba? Hindi naging mabilis. Parang sinasabi nga niya dito ni Jude Bacalso na common sense lang naman na makakita ka ng isang tao na, na su- suot niya ay pambabae, naka-makeup, malaki ang dede, ah, <laughs> ganun. Siyempre, babaeng babae, naka-high heels. At tapos tatawagin mo na uh, sir, di ba? Pero hindi rin ganun parati kasi yung case. Paano kung halimbawa may isang tao naman na may event nga sila, tas lalaki naman talaga siya. Siguro i-correct niya na hindi ako bading. And ang nangyari nga dito, ayun, biglang nag, uh, nagwala ang mga netizens at nagkadamay-damay na, di ba? Yung mga bading, bakla na word, andyan. Ginagamit ng mga netizens para uh, gumanti dito kay Jude Bacalso. And sa tingin ko naman, kung papunta lang talaga dun sa isang tao, okay lang yun, no? Huwag lang nating idadama yung iba kasi marami rin naman akong nakikita na mga katulad nila na ano, hindi naman nagagalit kahit nagkakamali halimbawa yun. Ano, yung iba ngumingiti lang, ganun. So hindi hindi yun ano, depende lang siguro dun sa tao. Siyempre dito kay Jude Bacalso, dapat niyang matutunan din na mas mahalaga yung uh, tao kaysa dun sa damdamin mo, 'di ba? Parang ano, walang pagkakaiba yan sa kwan. Ah, uh, mas dakila yung masaktan na ako kaysa naman ikaw. 'Di ba?
Wow.
Parang mas matalino ka halimbawa, ikaw yung customer na mas matalino at yung taong nalilito ay nandyan, eh sana mas maging ano ka, mas maging uh, pasensyoso ka, 'di ba? Hindi mo kailangan patayuin ng dalawang oras diyan yung tao na parang meron siyang um, na pa, ha?
Na parang may krimen na ginawa.
Oo, na parang eh, hindi, may sa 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 ano kasi sa mga parents, oh, may mga ganitong ano, pag parent ka at nagkamali yung anak mo, yung iba 'di ba parang pinapatayo nila diyan. Ginagawa ko yun kay Cloud noon. No, papatayuin ko siya diyan sa isang ano, halimbawa diyan sa tapat ng uh, ref. Yan, patay, tayo ka diyan, fifteen minutes <laughs> para matuto ka. Tapos doon magsasalita siya kasi doon pag wala siyang ginagawa, uh, nakatayo lang siya diyan. Sinasabihan ko at uh, tango lang siya ng tango. Ganon. Kasi hindi, hindi siya busy. Nakatayo lang siya diyan. Makikinig at makikinig siya sa'yo. No? Pag minsan iiyak sila o iiyak siya kasi nga uh, bata eh, di ba? Pero natututo sila doon. Pero ito, itong pinatayo niya dito guys, ano na to eh? Uh, malaki na to. No? And hindi ito ano, military camp, no? Naka, parang ganun yung nangyari din dito eh. Hindi ito military camp, no? Na yung superior, yung superior mo ay papatayuin ka doon ng dalawang oras, pupush-upin ka ng two hundred times, three hundred times. Hindi ganun dito. Restaurant ito, may trabaho yung tao, may mga may mga kailangan task na gawin, pero ayan, pinatayo mo diyan. And uh, ano kaya masasabi dito nung manager, no, no, nitong ano, yung sinasabi niyang kakilala niya o yung may-ari mismo nitong uh, restaurant, no, yung sinasabi niyang kadikit niya, which is parang nakikita ko nga na since kadikit niya yung may-ari, tauhan ko rin itong mga to. So hindi rin tayo sure kung may share siya dito sa ano ha, sa restaurant. What if kung co-owner siya dito sa restaurant? No. <coughs> What if kung kasama siya sa mga owners dito? Pero although wala naman siyang sinabi na ganun, no? Ang sinabi lang niya ay kadikit niya yung owner, no? Pero mali pa rin. Yan ang masasabi natin. Mali talaga. Parang uh, hindi maganda yung ginawa niya na patatayuin mo yung tao dyan na siguro mas maganda na sabihan mo lang, ah, sir, hindi po ako sir, ma'am po ako. Di ba? Ganun lang kadali. Within five seconds, ten seconds, resolve ang problema mo. Then, mauunawaan naman kaagad ng tao kasi capable naman siya dahil nandiyan naman siya, eh, oh. Laki-laki na niya eh. Hindi naman siya yung tipong special special child na kailangan mo pang ulit-ulitin, ulit-ulitin sa kanya para lang maintindihan niya, di ba? So, yun. Uh, isipin natin yung damdamin ng ibang tao, no, na, na kapag nagsalita tayo or may ginawa tayo, yun, hanggat maaari, katulad niyan, oh, nag-react ang mga netizens, yari siya.